Hi guys, good morning. Kumusta naman tayo dyan ito? Maulan na umaga. Yahoo! So samahan nyo ako at magtatabas tayo dyan dahil alam mo naman kahit na ambon na ulan kasi pabugso-bugso yung ulan niya dito simula kagabi. So kumusta na ba kayo dyan guys? Kumain na ba kayo? So ito medyo nagkape lang tayo kanina at wala tayong makain kasi tinatamad tayong magluto. So tara, ito. Kunin natin yung ano natin, mga pang ano natin na ano sa ulan. Ayan, pwede na. At pag ano tayo ng kapote. Ito, kapote tayo. So wait lang guys at doon muna tayo mag-ayos. Tapos ang gawin lang natin mamaya, magpalda tayo ng plastic. Ayan. So stay tuned lang po tayo dyan at samahan niyo ako mamaya, punta tayo doon sa taas. So dito, ganito yung ating gear ngayon kasi medyo ano di ba guys, maulan. Oh. Ano tayo, magpalda kasi mag magtatabas tayo. Ayan. Kasi wala kasing ano to, wala kasing yung jacket ay kaputi natin, walang pantalon. So ganito na lang. So ginagawa nyo ba to sa yung ano guys, kasi siyempre dahil trabaho. So tara, doon tayo sa taas at kunin na natin yung machine. At maganda to, challenge! Naulan. Hmm. So ano pa ba iniintay natin? Natabas naman natin dito kahapon. Ganun pa rin as usual na ambon. So tara, samahan nyo ako at <clears throat> uh, anin natin tong ano dito. Hindi natin natapos dito. Kalahati lang natapos natin. So dito naman tayo.
Dito sa kabila. Kaya nahulog pa yung ano, sombrero natin. Kaya ang gagawin natin, punta lang tayo dito, kunin natin yung machine. Kasi iniwan ko dyan kahapon at sigurado basa na yan. At medyo mahangin-hangin. Ayan. Diba? Kasi walang gagawa, walang gagawa to guys, kundi, kundi ako. Kaya samantalain na lang natin muna na kahit na ulan, kasi wala naman tayong, hindi kasi na tayo nabibigyan ng oras dito pag ano, pag walang ulan. Puro doon sa taas. So ay, ayan ang machine, oh. Wala na, basa na guys. Ayan. Na natin tong ano, ang pinaka niya. Bala. Bilisan na natin. Para dire-diretso na tayo. Yan. So, yan. Tara, let's. So, try lang natin paandarin kung aandar. Sana umandar nga. Iyon, masakit lang yung balikat natin. Ano ako? Ayan. So, tara guys.
So yun guys, at uh, magtabas lang tayo dito dahil hindi natin natapos kahapon. At ituloy lang natin dito dahil ngayon ay naulan. Pero kailangan nating trabahuin to kahit man ganito yung panahon niya na ulan. At syempre kagaya yung sinabi ko kanina na walang ibang gagawa to kundi tayo. So sa panahong ito guys, yung ginagawa ko nito ay talagang back to ano tayo, parang bumalik yung ating alaala sa mga ano doon sa probinsya. Yung mga nakaka-relate dyan guys, yung mga farmers na nagtatanim din ng ano, yung lalong-lalo na yung taniman ng mga palay, di ba? Ika nga, kahit bumabagyo, ang lakas ng ulan, naalala nyo ba yun pag naggaano tayo ng mga itatanim na palay? <clears throat> Tapos dadalhin natin sa ano, di ba yung ang ginagawa kasi namin yung ano nun, yung pinakabinhi niya, eh, parang garden ang gagawin namin, yung tinatawag nilang direct seeding nung ano, panahon na yon. Yung gagawa ka ng garden tapos bubutasan mo yung lupa tapos lagyan mo ng palay na para tumubo. Then pagka pwede nang itanim, bubunutin mo ulit tapos dadalhin mo dun sa may ano, sa may ilog, kung malapit yung ilog sa inyo o batis man. Tapos huhugasan nyo, tatanggalin mo yung pinakalupa niya, di ba guys? Naranasan nyo ba yun? So siyempre dahil sa mahirap tayo, so laking hirap tayo, kaya nasubukan natin lahat yon, yung mga pagtatanim ng mga tabako. So ito, yung parang nag-ano lang sa aking uh, uh, isip ko kung saan ako nanggaling talaga, as in, yung mga naranasan ko na ganitong pangyayari, di ba? Pero ito naman ay medyo mas magaan lang ito ng konti kaysa yung doon sa bukid, yung nandyan ka, tatanim, mag-aararo, kukuha ka ng mga pagkain ng mga baka o kung anong alaga, mga ganon. Tapos mag-ano ka, na naranasan niyo ba yung mga alaga na gano'n, yung mga nag-alaga kayo ng mga baboy, mga ano ba, animal na kambing, gano'n. Nasubukan ko lahat yun guys, nung mga mahirap lang tayo. Yung sisilong mo, tapos pag bumabagyo, grabe din. Kaya sabi ko sa inyo, yung baka namin dati, nung ang lakas ng bagyo, naalala ko. Talagang doon sa pinaka, ano kasi yung parang pinakasala namin sa labas ay parang ano lang, yung parang terrace na maliit. Tapos siyempre, dahil may bagyo, walang masilungan yung aming baka dahil simoy ng poder niya. Nilagay <laughs> namin dun sa room, pinatulog namin dun sa room na ano, pinaka-terrace namin na maliit. So ito, uh, habang inaano ko to talaga, uh, ina-imagine ko talaga kung anong Ano ko nung ano pa tayo, nasa probinsya pa tayo. Grabe talaga, di ba? Kasi sa lugar namin, uh, talagang pag yung taniman ng mga ano, ng mga palay ay maasa talaga kami sa mga ano, sa ulan. So minsan pag napaaga ka naman na magtanim ng palay ay talagang ano, kasi gagamitan mo na ng water pump para magpatubig yung lupa mo, yung taniman mo doon. Kasi pag hindi mo inagahan, talagang mga ano yun, buwan ng September, ganon. September kami, September na makakapagtanim lahat ng mga palay dahil sa ulan lang talaga umaasa pag doon sa area namin. Kasi medyo sa area namin ay medyo nasa dulo rin na medyo bundok talaga. Talagang mahirap. Kahit man ano, kahit man yung magtanim ka ng pabago ganun doon sa amin, talagang kailangan mo ng water pump na kailangan may balon ka na pag pasiksipan. At swerte na lang doon sa iba dahil meron ng iba na medyo malapit sa bayan ay talagang ano sa irrigation, pero minsan nawawa, naubusan din sila ng tubig pag talagang summer. Kasi minsan hindi na nakakarating sa kanila yung tubig dahil minsan hindi mo talaga maano yung panahon dahil minsan bumababa yung talaga ng tubig ng ano, tubig ng ilog. So yun talaga yung ano, kaya naranasan talaga natin kung gaano natin ano yun, yung mga buhay farmer, ika nga. Kaya ito, medyo ano lang naman, umpisa na naman tayo sa mga ganitong trabaho guys, di ba? So disclaimer lang at hindi, hindi, hindi ako magaling magtabas. Talagang inaano ko lang, pinapractice practice lang dyan, ganyan, sanayan lang siguro. Pero hindi ko, marunong lang talaga, hindi ko sinasabing magaling ako, di ba? Ayan, oh, parang naglalaro lang ako dyan guys, iniisip ko lang talaga dahil siyempre naulan na parang nag-i-enjoy <laughs> ako dyan dahil sa ulan niya. Kasi hindi naman tayo, hindi naman gaya ng summer na mainit na kwan pala, na mainit na talagang naliligo ka sa pawis. Ito ay talagang naliligo ka talaga sa ano naman, sa ulan niya. So nag-enjoy talaga ako dyan guys, promise. Kaya kita nyo naman talagang sinusulit ko talaga yung oras na nandyan ako. Talagang Gusto ko lang talagang matapos din yan dahil alam ko na pagdating ng oras eh talagang ano ko dyan. Ako na naman yung magpe-pressure dyan at maghahabol, kaya sa pagkakataong ito na kahit umulan, talagang trabaho pa rin natin to. Pwede ba naman tayo magtrabaho pero pag sa loob naman tayo ng mansyon ay talagang ano tayo, yung maglilinis, pero dahil rain or shine naman tayo eh dito na lang tayo, di ba? Kaya sabi nga nila, kung talagang mahal mo talaga yung ginagawa mo at nag-i-enjoy ka, hindi mo ramdam yung mga ganitong ano, hirap o pagod, yung mga ganitong sitwasyon na napaka-hassle kahit maulan nandito ka, di ba guys? So kaya swerte yung mga ano, swerte yung mga nasa factory dahil nandyan lang sila sa, hindi sila naulanan, hindi sila naarawan, kagaya ko na ito, parang nasa probinsya rin ako. Pero okay lang dahil siyempre galing tayo dyan sa hirap eh. Tsaka marangal naman magtrabaho ka para sa, eh, para sa ating mga mahal sa buhay at mga anak natin. Siyempre, huwag na natin isipin kung gaano man ka hirap yung ating trabaho, basta importante marangal at kumikita ng tama. O, diba? Kasi mahirap naman yung umano ka, manglamang ka ng kapwa, diba?
Yun na nga, lumalakas na yung ulan pero tuloy pa lang tayo mag ano dito, mag walang problema dahil trabaho natin to guys.
Mahirap yung ganon. Eh, hirap naman yung ano kasi pinagtatrabuhan natin yung ano, diba guys? Kailangan natin pagtrabuhan yung mga tiwala na ika nga, basta mahalin mo lang yung ginagawa mo, sure ako, masaya ka at mag, may mga bunga lahat ng mga pagsisikap mo pagdating ng panahon.
So basta samahan nyo lang ako dito. Go!
Kaya yan, tuloy lang ang trabaho natin dyan. Kaya sabi ko sa iyo, kahit naulan talaga, as in. Kasi pag hindi naman kasi naulan guys, ang mangyayari kasi pupunta kami doon sa kantin at doon naman kami magtatrabaho. So dito, bali two weeks kasi na hindi ko natabas dito. Natabas ko nung ano, kaso nga lang, nag-schedule, may schedule kami sa taas ng gawain. Bali two weeks. Bali pangatlo na sana ngayon, kaso nga lang talagang inano ko na tabasin talaga to kahit naulan. Kasi maganda kasing magtabas pag naulan eh. Hindi masyadong mainit ang panahon. So yon guys, at samahan nyo lang ako dito at magtatabas lang, tatabasin lang natin to hanggang yung, hanggang yung saan yung kaya natin. Kasi ano naman eh, mamaya Alas dose, break time naman natin. So pag di ano, matapos lang natin itong ano, pag di natin natapos to, di tuloy natin ulit bukas. Pero pag natapos natin itong kalahati na to sa area, yung pataas, hanggang basta na, samahan niyo ako para makita niyo guys maya maya ay yun. Hanggang doon lang muna tayo, tapos kinabukasan na ulit kasi i-blower ko pa to mamaya. Mamayang hapon pagbalik ko, pagkatapos ng break time, i-blower ko pa to para minsanan na lang, ay para may masabi tayong matapos kasi kung tapusin natin ano to, tapusin natin tabasin to hanggang sa baba ay abutin tayo ng dalawang araw. So ito, at least dito pag natabas mo na, blower mo na, medyo ano na yung panahon ay ano na, malinis na yung lugar na yan, di ba guys? Ayan, nagbubuhol na si Mike.
So yun guys, hindi ko alam kung ano itsura natin. So bali natapos natin dito sa area na yan. Yung pababa na yan, tapos dito lang tayo saglit. Then dito, yung paikot lang muna dito. So tara, let's go. So natapos natin dito banda. So doon tayo sa uh, dulo, yan. So samahan niyo ako guys.
Dito nagloko kanina yung ating camera kasi expected ko kasi nasa konting-konti pa lang naman yung bawas yung guhit niya kanina kasi biglang namamatay dyan. Yung pala nalubat.
So guys, at nagpahinga tayo saglit dahil <laughs> nalubat yung ating cellphone ay camera. Bali, ano pala to? Nung nilagay ko bago, mga eighty percent pa lang ang laman. Pero namamatay na kaagad. Talagang siguro oras na siguro para palitan. Kasi may ano na siya dyan, di ba? Nakikita nyo dito. Ito yung siguro yung nabili ko dati na ano. Iwan ko ba't ang bilis malubat na. Kasi bali isang, kumbaga isang guhit lang yung yung ano niya bawas, pero lubat na, hindi na kaya mag-film. So yun guys, at back to ano naman tayo, back to field tayo. Let's go! So yun na guys, tapos na dito banda. Change outfit tayo. So puntahan natin yung ano, kuha muna tayo ng gasolina kasi naubusan tayo ng gasolina. So walang tigil nga yung ulan guys.
So tara, let's go. Kunin ko lang yung ano guys, yung ating gagamitin gasolina. Yun guys, bago natin umpisan yung magtabas tayo, bago natin umpisahan ay meron tayong gagawin. Dito ko masusubukan tong ating camera. Let's go guys. Ilublob natin dyan kung anong meron dyan sa ilalim na yan. Tignan natin yung ano dun, yun yung mga puti-puti dun. Tara, let's go. Ayun na. So ito na yung ano guys, lublob ko na. So lamig tayo. Tignan natin kung anong meron dito. Ayan ah. Ayan. Yo! What's up, what's up? Hindi ko alam kung anong meron doon. At saka dito, tignan natin dito. Bakit mukhang malalim dito guys ah. Oh. Baka naman ito yung ano dito. Tignan natin mga tilapia. Ayun, may nakita kayo? Mahina guys. Wala, wala tayong nakitang ano dyan. Dito baka meron. Ayun guys, tinitignan lang natin yung ano, yung pagong. Pagong, pagong! Pagong, pagong. Maririnig ba tayo dyan sa loob? Kaya, yun na, natanggal na yung ano, yung water lily. Ayan guys, oh. Tignan natin. So yun guys, at nasubukan na rin natin at makikita na lang natin paano natin i-ano to pag na-upload natin. Ayun oh. Uh, ayan, nalub nalubluban na natin. At maligo na lang tayo. Maligo na, kumbaga ano lang. Para maligo tayo mamaya pag ano, pag uwi natin mamaya alas dose. So tara.
So, hindi ko alam nasaan ko, saan ko nilagay yung salamin ko. Ay, nandun. Sa kwan. So tara, let's go! <laughs> Huhu, sarap maligo! Yun, ang lakas ng ulan. Ayos!
So na nga guys, at ganito na yung itsura natin. Dahil tapos lang tayo mag ano, mag tabas. So bukas na lang ulit siguro. Ayan, tignan niyo itsura ko guys. Ah, kailangan kasi eh, pag uh, ano naman sa araw, pupunta tayo sa na ano naman tayo dun sa taas. Ayan. So yun guys, at maraming maraming salamat sa pagtambay niyo ulit, at shout out sa aking asawa, Kerry Ken Taiwan Warriors, sa aking mga anak. Maraming salamat sa mga suporta nyo. She's the humble. Peace out.